Sa layong mapaigting pa ang pagtutulungan ng lokal na pamahalaan ng probinsya ng Bukidnon at kasundaluhan sa pagsulong ng kaayusan at kapayapaan sa probinsya ng Bukidnon, binisita ni Bukidnon Provincial Governor ang 4th Infantry Diamond Division at nakipagpulong kay 4ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II sa 4ID Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City noong Abril 17. Kabilang sa itinalakay ang seguridad, partikular na ang papel ng kasundaluhan sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan at mga pamamaraan na kung saan magtutulungan ang lokal na pamahalaan at ang 4ID para sa kabuuang pagpapaunlad sa probinsya. Sa isang mensahe, sinabi ni Governor Roque na patuloy itong makikipagtulungan at susuporta sa kampanya ng 4ID at sa buong Philippine Army upang mawakasan ang insurhensiya.
We had many surrenderies, no, and about the peace and order problems. I believe it's successful, no. So we just continue this, no, because what we did in the province of Bukidnon, we involved the 4th ID, the 4th 3rd, and the battalions that in place in Bukidnon in our POPs plan, no, peace and order plan of the province. So they are the ones formulating it, and then what we did in the local government is we just support, no, what are the plans.
Dahil dito, nagpaabot naman ng kanyang pasasalamat si Major General Cuerpo II kay Governor Roque sa suporta at nangako itong papanatilihin ang kaayusan at kapayapaan sa probinsya ng Bukidnon. Aniya, ang dibisyon sa ilalim ng kanyang pamumuno ay patuloy nitong pagsisilbihan ang mamamayan at protektahan ang mga nasasakupan laban sa banta ng terorismo at kriminalidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.